Hindi, sige. Ayan. Hello guys. Ayan, hintay tayo ng mga, ano, mga viewers. Okay. Good afternoon kay Ma'am Shoti. Ayan, uh, please share our live para at least makita ng mga members natin na nandito tayo ngayon sa Hong Kong at kasama natin ang Team Hong Kong. Ayan, nandito sila. So, ayan. So guys, uh, <laughs> ayan, so hello guys, uh, pasensya na kung hindi ako ano um, nakatutok sa, sa inyo ngayon, pero uh, nandito ako ngayon dahil uh, ito, minute ko yung uh, Team Hong Kong at sana ay nakin- napakinggan nyo yung aking uh, mini talk kanina. Yan, congrats Team H K. Congrats po uh, Team Hong Kong. Yan, um, sino pa ba? Ah, yun lang. Sayang, um, Brusea Cook. Enjoy kami manood. Ayan, thank you, Ma'am Rhea. Ayan, thank you, Ma'am Romina. Ayan. Shout out Team Sakura. Hello po sa inyo lahat. At sa mga viewers natin, sana yan, uh, makinig lang po kayo sa ano, sa sa pinag-uusapan namin dito. And soon, syempre, sa mga iba't ibang province naman, uh, dyan sa Philippines, no, pagbalik ko dyan sa Manila, asikasuhin ko naman. Syempre, di ba, yung mga taga Mindanao, no? Eh, mga North, taga North Luzon. So, yun. And hello sa ating fifty-two viewers. At guys, please inform your members and uh, team na last day na po ng ating Emerald subscription plan ngayong araw. So, habang available pa yan, mag-avail na po kayo. Di ko po off, dito ako H K din, sir. Shout, shout out Julaf po. Ayan. Hello kay Ma'am Julaf Coronel. Ayan, shout out po sa'yo. Ayan. Thank you, Ma'am Irene Torres. Congrats, Team Hong Kong. Ayan. So, yes, ah, uh, Ma'am Ging Loyola, marami pa, and marami pang hindi nakapunta. So, mamaya tingnan natin kung may mga hahabol pa. Uh, sige, Sir Ferdinand. Nandito na ba sila? Sir Ferdinand? Sino ano? Ma'am, uh, sino ka may kakilala kay Sir Ferdinand Castañeda? Hello guys, uh, magpaparaffle na tayo. Mamimigay tayo ng ten to two thousand at apat na five thousand para sa mga members natin here in Hong Kong. So, ayun.
Okay na, ma'am? Okay, thank you, ma'am. Good luck sa lahat, ha? Sa mga hindi pa, sa mga nabunot na, syempre, give chance to others. Diba? Ayan na po. Tupain lang natin ng maayos. Sana kahit pa paano makatulong, no? And thankful naman ako kasi, di ba, pinaglaan nyo, pinaglaanan nyo ng oras yung pagpunta nyo dito. Ma'am, may, may, may name ka na dito. Okay. So, ayan. Um, bago yun, sino magre-recommend sa akin na masarap na kainan dito? Baka McDo rin na. <laughs> McDo. Saan? Yung malapit lang, ha? <laughs> O, dito, wala. Marami. O, sige. Okay. Sampung two thousand. <laughs> Sampung two thousand, ha? O, first two. O, ito, tatlo pala. Yan. Good luck sa lahat. And congratulations sa mga mananalo. At thank you po, thank you po sa inyo lahat, ha, sa pagpunta. At sana, lahat ng mga questions nyo ay nasagot ko lahat. And kung may mga questions pa, i-message nyo lang yung ating mga admins and coaches and mga leaders or kung sino man yung mga nag-refer sa inyo. Congratulations, Ma'am Melardes Alvarez. Mamaya, picture ulit tayo, ha. Kay Ma'am Malu Banatis. Uh, kay Ma'am Len Aleste. Okay, tatlo na yun, ha? Dalawa. Ma'am Girly. Mamaya tingnan natin kung magbibigay tayo ng consolation. Kung bumalik, okay.
Ay, wala na.
Ito, lagi ko na naririnig to, ah. Femi. Ayan, Ma'am Femi Gonzalez. Ayan. And then, ilan na yun? Apat? Kay Ma'am Noveline Casino. Nasaan? Um,
May chance kami, may chance. May chance nandito. May, may chance nandito.
ano to? Ma'am Sabado. Lig Ligon. Ayan. Ma'am, ano to, ma'am? Lig Ligon? Ah, Lygen. Okay. Lygen ka. Lima na. Okay.
Kay Ma'am Mirna. Ma'am Mirna? Ayan. Ma'am Mirna Batchagaw. Congratulations, ma'am.
Ay, yung bago.
So, meron na tayong six winners.
Six.
Ma'am Evelyn Treolalas.
Evelyn.
Ma'am, ah, pwede magtanong, ano normally work niyo dito? Lahat, di. Wala bang mga factory talaga? Ah, wala. Oh. Magagaling palang mag-alaga yung mga nandirito. <laughs> Baka taga, baka taga Hong Kong talaga. <laughs> Hindi, joke. Ah, congratulations kay Ma'am, ano to? M Emielita? Emelita Akis. Uh, congratulations, Ma'am Ilan na, ma'am? Dalawa na lang ba?
Yes, sana ako rin.
Eight. Congratulations kay Ma'am Nancy Ancheta. Ma'am Marian Hidalgo. Ito, sakto. Ilan pa? Dalawa?
Dalawa na lang.
Ma'am Leonora Flores. Congratulations, ma'am. At last, ito last na two thousand.
Yes, Leonora, sabi ko sa'yo.
Ito ang last winner natin ng two thousand pesos kay Ma'am Karen Magan. Uh, congrats. Okay. Mamaya. Okay. Mag-picture muna tayo. Then mamaya, magkano tayo? Mag-picture muna. Hindi. Ah, pwede ano? Ah, sige, mamaya na lang. Yung ano muna. Yung winner natin ng two thousand. Para akong si Mimi, ah, nakakaya Mimi. two thousand yan. two thousand. Hmm. Tama na ba? Okay. Ayan. Ito. Ito. Mamaya pa-picture tayo, tig-isa-isa lang.
Yes!
Ay, wala pa si ma'am. Ah, ma'am. Ah, Brad.
Pwede ba mag-side kayo?
Si ma'am, meron na.
Mag-side kayo.
Bigyan niyo ako ng copy na.
Credit ko na sa'yo, sir. Wait lang, wait lang.
Okay. Guys, eto pala. Ah, gawa muna kayo ng group chat na kasama lahat ng nandirito. G C.
Meron na po, sir.
Lahat kasama dito. Lahat kasama dito. Para iisa na lang sa mga taga. Ah, sige.
Ay, na-video pala, sir. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Sige, sige.
Picturean mo rin ako maya kay sir. Ito, pindutin mo. Sige na, next, next.
Ah.
Oh, okay. Magreklamo yung dalawa. Ako rin, sir.
Ah, mamaya magpipicture tayo group para ano.
Mamaya na lang yung group. Tapusin muna yung ano.
Okay. So, yun. Ah, <laughs> mamaya, mamaya ano, no, video, ah, parang ano ba? Ah, welcome Spotipay, ah, welcome to Hong Kong, ah, Spotipay Community or Spotipay Fam. Basta mamaya ano na lang tayo. Video tayo, tapos may banner. And then, so, ano ba, raffle muna o picture muna? Eh, sila dito, nakaharap eh.
Okay. Meron pa tayong four winners ng ano, five thousand. Wa- wala sanang sasama ang loob sa mga hindi mananalo, ha? Ayun na lang, yung, yung coke na. Yung coke na. Okay. So, our first lucky winner ng five thousand. Ang, ang, ang swerte nyo, sa mga ibang ano, um, ano natin, event, walang ganito. Pero syempre, special yung dito sa Hong Kong ito eh. Hindi naman, oh, gumastos nga tayo ng magkano para makapunta dito, di ba? Isipin ng iba, isip ng iba, um, hindi na tayo babalik sa Pilipinas. Diba? Saan kaya ako titira, di ba? Araw-araw gagastos tayo. Ewan ko ba sa kanila? Sinong may E sa pangalan? E. Congratulations kay Ma'am Irene Ferrol. Nanalo kayong apat? Kapag hindi na, libre mo na lang, mama. Ay, bye pa lahat yan. Okay. Saan si Ma'am ano? Si Ma'am Marian, wala na si Ma'am Marian. Si Ma'am Yola. Ma'am, bunot ka isa. Para bunot, pabunutin natin yung mga ano natin dito leaders. Okay. Starts with letter A. Bakit? Ano name niya?
May yan sa huli, promise.
Ano? Ang apelyido niya, Lebrilla. Um, Armeline Lebrilla. Ah, alaga mo yun, ma'am. Okay. Okay. So, eto na. Third winner. Okay. So, our third lucky winner.
Ito, ah, uh, may clue to. Bagyo yata to sa Pilipinas dati.
Yolanda! Yolanda!
Ikaw to? Yolanda Rio? Oh. Hindi, hindi. Ako bubunot nito eh. Nabunot niya si ma'am eh. Okay, may tatlong winner na tayo. Ma'am! Isa, isa na lang. Tatlo na winner. Ma'am, kung sino man mananalo, congratulations sa inyo lahat, sa mga hindi pinalad. Uh, sana lang, sali na lang kayo sa mga live na raffle natin. At sana na, naging masaya naman or naging sulit naman yung inyong pagpunta sa ating event. So yun, ah, uh, eto na, bubunutin na natin yung ating last winner ng five thousand. And again, ah, wala muna nga alis, mag-picture muna tayo ng group para at least, ah, uh, tapos, <laughs> i- i-post nyo sa, ano, sa F B group natin. Yan, post natin. Last winner, uh, congratulations kay Ma'am Janet Lavado. Ayun. Ah, uh, ano ba, picture muna tayo yung mga four, yung four winners. Ayan.
Wala na.
Ha? five thousand. Para akong si Willie dito. five thousand.
Thank you, sir.
Apat. Five.
Sulit ang ano natin. Oo, kaya nga. Yes, pang-expert.
Ayan.
Consolation yung po sa hindi nanalo.
Okay.
Sir, join. Wow! Galingan ng pang-play. Galingan ng pang-play. Para
May, may, may pang-in ka na, Armeline.
Wow, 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 wow!
Okay na. Okay, tara. Uh, picture tayo, group. Oo. Ayan. Picture muna tayo ng group. No? Picture muna tayo ng group. Oo, lahat. Lahat. Ayan. Tara, ah, pwede yan na natin to.
Guys, uh, bye-bye. Magpicture lang kami. Thank you so much sa lahat ng mga nanood ng live and good night.